Hello mga ka-showbiz! Sumisikat at usap-usapan si Liza Soberano sa pelikulang Lisa Frankenstein kasama ang isang A-lister sa Hollywood na si Kathryn Newton. Sabi ng isang producer at director ay maging superstar di umano pagdating ng panahon itong si Liza Soberano at uh, tinawag siyang uh, superstar ng isang director sa Hollywood at hindi lang mga fans at fanatics ng Hollywood movie ang nagsabing she stole the show. Yan din ang sabi ng isang magazine paparazzi at online newspaper sa Amerika, ninakaw di umano ni Liza Soberano ang pelikula. Ibig sabihin nun, siya ang napansin ng uh, kanyang pag-acting. At isa siyang main attraction sa isang pelikula na Lisa Frankenstein. Ito nga ay naipublish si Liza ang kanyang pag-acting. The most talk about acting ni Liza ay nailathala sa isang sikat na magazine newspaper sa Amerika. Ito nga ang Hollywood Reporter na kung saan kilala at sikat sa pag-report ng mga Hollywood actresses and actors sa Amerika, of course. Sinabi din sa articles na it's time naman na mag-explore itong si Liza Soberano sa kanyang American roots. Ito nga sana ay ma-explore niya at maging bloom siya at sumikat sa Hollywood movie. Nakaka-proud lang isipin dahil ito nga si Liza noon sikat sa A B S C B N at Pilipinas. Ito ngayon sumisikat sa Hollywood movie sa kanyang first Hollywood movie at naging uh, best friend niya itong A-lister na si Kathryn Newton at uh, lagi silang nagsasama at uh, namamasyal sa Hollywood at sa Amerika. Kaya naman, please comment down below kung anong masasabi ninyo sa achievement na to ni Liza Soberano at narito pa ang ilang laman at sinasabi ng article sa Hollywood Reporter.